Kunyari, kuya. Kunyari.
Wala, ayaw mandar.
Ha?
Wala na. Battery.
Walang gas.
Oo, lobat yung battery.
Lobat. Ayaw umilaw?
Ayaw eh. Hindi na kumain.
Kaso wala tayong wire eh. Jump sana kita eh.
Nga?
Jump sana kita sa battery ko. Jumper sana kita. Wala tayong wire.
Eh, wala naman sir.
Dito may motor shop dyan oh.
Oo.
Ay pala oh.
Ah, wala. Doon na lang banda.
Ayun oh. Ayun oh. Motor shop oh.
Doon na lang banda, sir.
Yan, di sandali lang yan. Dito ka na.
At dyan nga mga kamotovlog, hindi ko alam kung bakit ayaw niya.
Loob. Ayaw.
Kaya ito na lang yung offer ko sa kanya. Tutulak ko na lang siya ng paa.
Sige, sambahan mo. Tulak na lang kita. Tulak kita, sakay mo. Sige. Marunong ka? O, sige. Gitna mo, gitna. Gitna mo. Tama na, uwi. Navotas. Layo.
Wala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Saan ka pupunta niyan? Motor shop. Malapit dyan. Pa-jump mo na lang eh, pa-jump. Jump mo lang, jump.
Ha?
Papa-connect mo na sa battery ng iba, papa-jump mo lang. Ayun o. Pa-jump mo lang dyan, pa-jump mo.
Ayun, yun na lang.
Ha?
Oh, sir. Yun na lang, oh.
Saan? Okay ka na dyan. Ingat. Bye-bye. Love you. <laughs>
Yeah.
Sa susunod, magdadala tayo ng mahabang pasensya. Mga motor natin, kung naranasan ko rin dati yan, mga motor, yung masiraan ako ng ganyan. Yung halos hindi mo alam yung gagawin mo, wala kang pera sa bulsa, di ba? Siyempre, kung ano yung ginagawa sa atin ng kapwa natin, babalik lang din natin sa kanila. Tutulungan nila tayo nun. Tayo rin tumulong ngayon. Ganun lang yun, napakasimple. Keep safe always, mga kamotogan.
Yeah. Yeah. Pepito Motogan, Pepito Motogan.